Ayun mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat at magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At na sana palagi ho nating suportahan para po marami tayong matulungan pa pong mga nangangailangan po ng ating tulong. Ano po, mga pagkalingap. So ngayon
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
At may nakita po tayo dito na siguro po nararapat o talaga pong dapat itong tulungan. Ano po mga kalingap, kasi kung nakikita niya ho itong kanyang bahay, ito po ang bahay niya, ano. Ito po yung likod niya, mga tabing niya ho ay trapal. Tapos yung mga bubong niya ho, yero nga ho, pero mga bulok na rin ho. Sana po ito na yung matulungan din po natin sila. At ayan po mga kalingap, samahan niyo ako para tanungin ho natin sila kung ano yung mga problema nila at kung ano ho yung nararapat natin na maitulong sa kanila. Ayan po mga kalingap, samahan niyo ako. Ayun mga kalingap, nandito na po tayo sa ito pong natatayuan natin, ito ay nasa likod po tayo ng bahay nila. At na kung nakita nyo ito, oh, malalim na balon oh. Yan ho ang tubig nila, ano. Ayan. Ayan po ang bahay nila ito. Mga kwan po, may mga trapal. Ayan, meron na silang bubong na yero, pero kung makikita nyo ho, yung bubong na yero nila ay talaga naman hong tumutulo na rin. At tatanungin ho natin dito, at ang naabutan ho natin dito ay si, ayan, Ning, ano ang pangalan mo, Ning?
Carla po.
Carla
Joy po.
Carla Joy. Ayan na. Ilang taon ka na?
19 po.
19 ka na, nag-aaral ka pa? Hindi ka na nag-aaral. Bakit hindi ka na nag-aaral?
Hindi po kaya.
Hindi kayang papag-aralin?
Opo.
Pero gusto mo pa mag-aral? But anong trabaho ng, meron ka pang ama't ina?
Meron po. Ang mama ko po nasa bahay lang. Ang papa ko po ang nagtatrabaho.
Anong trabaho ng papa mo?
Yung nag-aano po ng
Ah, nakikikuan lang ng nyog.
Bakit ning parang naiiyak ka na kukuhan ka ba?
Ito po kasing lote namin, ano, nakasangla na po. Tapos, may ano na lang po para paalisin kami.
Ah, paalisin na rin kayo dito. Halimbawa ning paalisin na kayo dito, saan naman kayo pupunta?
Wala pa po, hindi pa po namin alam.
Meron nang nakakuan dito kung hanggang kailan lang kayo.
Ano po.
Ilang araw o buwan pa o ilang linggo?
Ano na lang po, may limit na lang. Ano po, mga 3 buwan po.
Bakit itong lupang kinatitirikan ng bahay niyo? Para kanino to?
Ano po to dating sa lolo namin. Tapos, na-stroke po siya. Kailangan po ng pangpagamot. Na ibenta po para po maipagamot.
Ah, so ibig sabihin itong kinatitirikan ng bahay niyo ay naibinta para pangpagamot sa mga lolo mo ito.
Opo. Opo, sa lolo at lola ko po ito dati.
So, ngayon wala na kayo ngayon na wala man lang kayong idea na kung saan na kayo lilipat sa ngayon.
Wala. Wala.
Ning ilang edad ka na nga, Ning?
19 po.
Ha, Carla ano? Carla Joy.
Opo.
Ayun. 19 ka na. So, wala pa rin ilan kayo magkakasama dito sa bahay na to?
Ano po, 6.
Anim kayo. Sino yung mga anim na yun?
Yung tatlo ko pong kapatid, tapos si mama po, tsaka si papa.
At may lola kang... Sino yung kasama?
Opo.
Lolo, lola?
Lola po.
Lola. May lolo ka pa?
Wala na.
Namatay na. Ilan na edad ng ina mo?
42 po.
42 na. Ay, yung tatay mo?
48 po.
48 na. So mga bata pa rin ano. Pero yung tatay mo lang ang naghahanap buhay.
Opo.
So ngayon ning ano ning yung masasabi mo sa mga nanonood sa atin, ano gusto mong tulong? Halimbawa meron ka bang pangarap o humingi ka ng tulong para sa ating mga nanonood, ano?
Sana po matulungan niyo po kami kahit po ano, kaunti lang para po sa pagsisimula po namin kapag napaalis na po kami dito. Kaya po sa pag-aaral ko po para po makapag-aral ako.
Gusto mo pa talaga ning mag-aral na 19 years.
Opo.
Halimbawa mag-aaral ka, anong course ka naman na ngayon?
Criminology po.
Sandali ning. Kung mag-aaral ka ning anong course ka naman na ngayon?
Criminology po.
Yun talaga ang pangarap mo, makatapos ng pag-aaral.
Para po makatulong din po sa magulang.
So halimbawa, ito na yung dumating na itong date na paaalisin na kayo dito. Paano na pala yung kapag dumating na yung date na yun?
Hindi pa po namin alam. Wala man din po kasi kaming malilipatan.
Ayan po mga kalinga po ano, at nakakaawa naman ho talagang kalagayan nila. Unang-una po itong kanilang tinitirhan sa ngayon at noon ay talagang butas-butas na rin ho at yung may trapal lang ho yung tabi ano. At sa ngayon po si Carla ay nahinto na rin ho sa pag-aaral dahil nga ho sa kakulangan po ano. At kung sino man po ang gustong tumulong kay Carla Joy na makaaral siyang muli ay ito lang po siya. At ano ning ang makukon mo pa, sabi mo pa sa mga nanonood sa atin?
Ano po? Sa may gusto pong tumulong, maraming maraming salamat po. Sa may mga mabubuti pong puso, sana po makahingi po kami kahit kaunting tulong lang po.
Wala, kasi ning 19 ka na no, hindi ka pa nagbo-boyfriend? Wala ka pang boyfriend. Talagang gusto mo mag-aral muna. Sino ning mga kasama mo? Ay, ilan kayo magkapatid? Nasa yung mga kapatid mong iba?
Yung isa ko pong kapatid, nagtutulong po sa papa ko. Pag wala po silang pasok, natulong po sila sa papa ko para madali po yung trabaho.
Anong Naghahakot ng nyog?
Opo.
Asa naman yung naghahakot ng nyog?
Yan po sa may loob.
Sa ngayon naghahakot sila ng nyog doon? Malayo dito, Ning?
Opo.
Malayo. Hindi ko pwedeng puntahan.
Nalooban po yun.
Nasa looban, hindi pwede yung kwan. Maganda sana kung makita natin ano. Ayan na lang ning ano. Ayan po mga kalingap, at nakita po ninyo at narinig yung mga gusto po yung pangarap ni Carla Joy na gusto niya hong makapag-aral at makatapos.
Kung sino man po yung gustong tumulong sa kanya. Ay ito po nga video pong ito ay ibibigay ko po sa kanila at hindi ko po ito kung ako po si Marios Vlog na magbibigay po ng itong video pong ito. Ibibigay ko po ito doon sa talagang tumutulong po ano, dahil kung ako lang po ay hindi ko po ito kayang tulungan siya. Kaya nga ho meron tayo mga kasamahan na mga talagang tumutulong. Unang-una po si Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap. Ayan po mga Kalingap, sa ngayon po hindi pa po natin natapos na interview yung si Carla po ano, kasi namamatay yung telepono natin. First time pong nangyari <laughs> dito. Baka
Baka siya nag-aawang nakikisari-sari na naman.
yun lang po ano. At ito nga ho, kung narinig nyo yung kahilingan ni Carla Joy na gusto niya ho makapagtapos ng pag-aaral. Hindi ho na makaya ng magulang nila dahil nga ho sa kawalan din po ano. Unang-una po yung kanyang ama ay kuwan lang po ng nyog.
Oo, nakikilagas po.
Nakikilagas lang ho ng nyog at yun po ay hindi sapat para mapag-aral si Carla Joy. At meron pa rin ho siyang isang kapatid na isa pang dalaga na at sa ngayon kasama ni papa mo yung kapatid mong dalaga rin.
Ay, dai po.
Ano po, lalaki po.
Lalaki.
Ah, lalaki yun. Ayun. Na siya ang kasama doon. So ikaw lang yung babae. Ilan kayong babae magkapatid?
Dalawa po.
Itong bunso at saka ikaw. Ayun. Nakakatuwa rin yung bunso mo kapatid. Ayan ha. <clears throat> Ayan Carla, hanggang dito na lamang. Ano?
Inayos mo, Biti.
At nasabi mo naman na yung kahilingan mo ano. So ngayon, sana kaunting dasal na lang tayo.
Ano yung sinabi mo na biin ko?
Ano, dasal tayo sa Panginoon na Diyos para matupad yung mga kahilingan natin sa buhay. Ano?
Opo.
Sige. Ayan ang mga kalingap, oh, kung nakikita nyo ho itong kaya may mga tarpaulin dito. Ayan ho, oh. Ayan oh. Mga butas na ho siya, oh. Ayan oh. Ayan oh, mga kalingap, kaya may mga tarpaulin ho dito. Makita niya oh, talagang mga butas na ho, ay. <laughs> Ayan. Ayan po oh, kay Ma'am Lenny, ayan oh. Ay, ayan ho mga kalingap, oh, kaya ho may mga tarpaulin dito. Ayan. May mga butas na ho ang kanyang bahay, ano po. Ayan na, nako na tuloy, ipako na rin. <laughs> Ayan. Kaya po meron dito mga tarpaulin. Ayan, mga sira na itong bahay niya, oh.
Kung sabihin mo, bakit yung nanay?
Ayan.
At ito po ang hanap buhay ngayon na libangan po ni Carla Joy. Ito yung maglaba. Nagpapaupa ho siya ng mga sideline niya para may rumpang gasto sila, naglalaba siya. Ayan. Tumutulong ho sa kanyang ina.
Sinabi mo ko sabi, ini yung magpapaayos ko mama. Malupad niya yan sa sapa pag nagbagyo.
Ayun mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At sana po wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag natin kalimutan suportahan. Ayan po, bye-bye.